Ay, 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 ay,
Noong unang panahon, sa isang bayan sa Laguna, may isang mahiwagang dalaga na nagngangalang Maria Makiling. Siya ay nakatira sa bundok na ngayoy kilala bilang Bundok Makiling. Si Maria ay may pambihirang kagandahan, mahaba at maitim na buhok, maputing kutis, at kaakit-akit na mukha. Bukod sa kanyang kagandahan, siya rin ay may mabuting puso at likas na mapagkawanggawa. Tinutulungan niya ang mga mahihirap sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain, prutas, at iba pang pangangailangan. Sinasabing siya rin ay may kapangyarihang panggamot at nag-aalaga sa kalikasan. Ayon sa alamat, may tatlong binatang umibig kay Maria, isang mayamang Kastila, isang marangal na magsasakang Pilipino, at isang mandirigma. Ngunit higit niyang minahal ang magsasaka dahil sa kabutihan ng kanyang puso. Gayunpaman, hindi nagustuhan ng mga magulang ng magsasaka ang kanilang ugnayan sapagkat si Maria ay isang engkanto. Dahil sa panghuhusga ng mga tao, naputol ang kanilang pagmamahalan. Mula noon, si Maria ay hindi na muling nagpakita. Sinasabing bumalik siya sa kanyang bundok at nanatili roon. May mga kwento na minsan siyang nagpapakita bilang isang magandang dalaga sa mga nawawalang manlalakbay o bilang isang anino sa tuktok ng bundok tuwing hapon. Hanggang ngayon, nananatili ang alamat ni Maria Makiling bilang isang simbolo ng kagandahan, hiwaga, at pagmamahal sa kalikasan.